Good day, mga idol. About dun sa pinost ko noong nakaraang araw, about dun sa tax refund, umabot ng 100,000 views plus. Nung isang araw lang yun, like April 17. So marami tayong na-receive na comments. Makikita nyo dyan sa screen. Nakikita nyo yung mga comment is yung iba talagang negative, yung iba ay nagbayad pa, yung iba maliit ang nakuhang tax refund. So, dyan natin nakita kung yung mga taong nandito sa New Zealand nagtatrabaho ay malalaki na po yung binabayad nila sa tax, pero hindi pa rin sila nakakakuha ng mga tax refund dahil nga doon, dahil sa laki ng tax na binabayad natin dito sa New Zealand, yun sa pagtatrabaho natin. So makikita nyo dyan yung ibang comment ay nagbabayad pa. So ako din, na-experience ko din yan. Ang experience ko naman ay ang natanggap kong tax refund noon ay last year ay $8. So ayun yung na-experience natin, yung pag-stay natin dito sa New Zealand. Nung una talaga malaki talaga yung nakukuha. Pero this year 2024 ay $8 yung nakuha natin. So sa mga pamilya ng mga nandito nagtatrabaho na dito sa New Zealand, yung mga nagtatrabaho dito na kapamilya nyo, ayan, yung mga nakakapanood nito. So hindi talaga madaling maging isang OFW. Bukod sa ay trabaho kami ng trabaho, ay nagbabayad pa kami ng tax. Then pagdating ng isang taon, baka kami pa ang magbayad ng tax refund. Imbis na kami ang mabigyan ng mga tax refund, so kami pa ang magbabayad ng tax. Dahil doon ay makikita nyo yung pagkakaiba sa ibang bansa na pinagtatrabahuhan nyo. Katulad ng Canada, Australia, ayan, may mga tax refund din yan. Hindi natin alam kung paano sila nabibigyan ng tax refund. Pero dito sa New Zealand, ayan, makikita nyo sa mga comments. Maraming comments sila nandyan na negative talaga at nagbabayad pa sila. Yung iba talagang napakaliit ng nakukuha nila. Katulad ko last year, $8 lang. So yun lang po, mga idol. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo dito sa aking page. Ayan, so malalaman nyo na kung gaano kalaki yung tax na binabayad dito sa New Zealand at yung ibang mga tao ay nagbabayad pa after one year na tax refund. Dapat ay maibibigay sa amin, pero kami pa yung nagbabayad. Yung iba sa atin. So, malaman natin yan dahil April pa lang. So, hintayin natin yung hanggang July. At titingnan natin kung ano yung resulta ng tax refund natin this year.